Hello mga mare! Welcome back again to my mini vlog. Ngayon nga mga mare ay balik bahay serye na naman tayo. Start nga tayo sa pag-inom ng anak ko ng kanyang gamot. Ang laki na naman nga ng pinayat ng anak ko dyan mga mare dahil nga nilagnat na naman siya nung mga nakaraang araw. Pero ngayon nga ay okay na ulit ang kanyang pangangatawan. After ko nga siyang mapainom ng gamot mga mare ay agad naman akong nagsaing ng kakainin namin. Pinakain ko na nga rin pala yung mga alaga naming aso at pusa. Nakakalungkot mga mare na kung noong nakaraan ay ang dami kong pinapakain pati mga manok. Na kung minsan noon ay naiinis pa nga ako dahil nakikipag-unahan sila sa pagkain ng aso. Pero ngayon wala na kayong makikita. Kinulong na kasi namin dahil tatlo na lang ang natira. Pagkatapos naman namin kumain ay naghugas naman agad ako ng mga plato dahil aalis nga kami ng anak ko. Bibili na kasi kami ng mga gamit niya sa eskwelahan. Mahirap kasi kapag ka next week pa kami bibili. Baka kasi marami ng tao noon. Kaya naisip ko bumili na agad kami habang maaga pa. Pagkarating nga namin sa bayan ay nakakita pa nga kami ng naaksidente. Naatrasan nga nung sasakyan yung motor. At fast forward na nga mga mare, nakarating na nga kami dito sa store na kung saan dito namin bibilhin yung mga gamit ng anak ko. Hindi nga namin nakumpleto mga mare dahil maraming wala, tulad na nga lang sa expanded envelope. Yung ibang kulay nga ay wala dito. Nag-request nga tong anak ko na bumili nga raw kami ng lagayan ng kanyang mga babaunin. At ito na nga pala yung mga binili namin. Bumili na nga rin pala kami ng uniform niya. Hindi ko lang naisama sa video. Bago ko nga lagyan ng plastic cover itong mga notebook niya ay sinulatan ko muna ng pangalan niya. Nilagyan ko na rin ng pangalan yung ibang mga gamit niya para nga pag naiwan niya sa school ay madali lang itong mahanap. Gusto ko nga palang magpasalamat sa isang ninang ni Klein dahil siya nga yung isang sponsor nito mga mare. Kaya nakabili agad kami ng mga gamit ni Klein. Kaya maraming salamat po and God bless you more po, ma'am. At inumpisahan ko na nga lagyan ng plastic cover ang bawat isa. Naalala ko nung elementary ako, meron akong isang libro na lalagyan ng plastic cover. Kaso nga lang pumalpak mga mare dahil kulang nga ito sa plastic cover. Kaya ang naging labas ng libro ay parang naging suman na siya. Nung matapos ko nang ayusin yung gamit ng anak ko ay inayos ko naman itong mga isda. Ilipat ko nga lang ito sa lagayan para nga mailagay ko na rin sa ref kasi baka masira. Gawa ng tunaw na nga rin yung yelo. Galing nga pala ito mga mare sa Dinapigue. Dala nga pala ito ng kapatid ng asawa ko dahil dumating siya kahapon. May dala din siyang bigas mga mare. Kaya naman ang mare nyo ay sobrang saya kasi nabawasan na yung iniisip ko sa buhay. Kaya maraming salamat sa mga biyenan ko na mahal na mahal kami. Sana lalo pa kayong i-bless ni Lord.
Nagbalat nga rin pala ako diyan ng niyog dahil igagata ko yung isang pirasong isda. Buti na lang talaga, mare, at lumaki akong hindi pa bebe. Kaya kahit panlalaking trabaho ay kayang-kaya ko. Kaya sa asawa ko lang ako nagpapabebe. <laughs> Ha! Charis! <laughs> Binasag ko na nga rin pala yung ulo ko dyan. Ay este, yung iniyog pa lang na balatan. Ang tamis ng sabaw, mga mare, kaso natapon kaya konti lang yung nainom ko. Pagkatapos ay ginadgad ko na nga, mga mare. Buti na nga lang at matalim naman yung gadgaran namin kaya mabilis ko lang din natapos. Naglinis na rin nga pala ako ng kuko dyan, mga mare. Kaso nga lang magkukudkod lang pala ako ng niyog. Kung umabot ka man sa dulo ng ating video, mga mare at pare, ay nagpapasalamat ulit ako. At kung maaari ay pakishare at like naman ito, mga mare. Para nga makarami na tayo ng views at nang sa ganun ay makasahod na rin tayo kay Meta. Hanggang dito na lang, mga mare at pare, at magluluto pa ako. Paalam!